Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July twenty-six, twenty twenty-four, Biyernes. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan nina San Joaquin at Santa Ana, mga magulang ng mahal na Birheng Maria. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito, hatid ko po mula dito sa kapilya ng Saint Paul Renewal Center, ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter three, verses fourteen to seventeen. Magbalik kayo sa akin, kayong mga nagtaksil, pagkat ako ang inyong Panginoon, wika ng Panginoon. Kukuha ako sa inyo ng isa sa bawat bayan at dalawa sa bawat angkan, at ibabalik ko kayo sa bundok ng Sion. Bibigyan ko kayo ng mga pinunong tatalima sa akin at pamamahalaan nila kayo ng buong katalinuhan at pagkaunawa. At kung dumami na kayo sa lupaing iyon, hindi na pag-uusapan ng mga tao ang tungkol sa kaban ng tipan ng Panginoon. Hindi na nila ito kakailanganin, ni iisipin o gugunitain, at hindi na rin sila gagawa ng ibang kaban. Pag sumapit na ang panahong iyon, ang Jerusalem ay tatawaging luklukan ng Panginoon. Lahat ng bansa'y magkakatipon doon upang parangalan ako. Hindi na nila gagawin ang balang maibigan. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At sa kasalukuyan ay narito po ako, kapiling ang o kasama ang lahat ng mga kaparian ng Archdiocese of Manila para po sa aming annual retreat, no, o taunang uh, pagsasama-sama para manalangin, uh, magnilay at makinig. No? Parang bahagi po ito ng uh, ongoing formation ng mga pari. So mga pari, bagamat uh, madalas nagbibigay ng retreat, so may mga pagkakataon ng mga pari ay kailangan din na makinig at dumalo sa mga retreat o mga renewal. Kaya nga po maganda rin na paalala ito, no, sa atin, itong narinig natin na pahayag mula kay Propeta uh, Jeremias, no, na sinasa, yung paanyaya po na sabi, uh, magbalik kayo sa akin, kayo mga nagtaksil, pagkat ako ang inyong Panginoon.
At hindi po, hindi ko po itatanggi, no, na may mga pagkakataon na sa akin pong pagkapari ay may mga nagagawa po akong mga kasalanan, nagagawang mga pagtataksil, no, sa aking sinumpaan sa Panginoon na siyang nagbigay ng bukasyong ito ng pagkapari. Kaya nga po, no, uh, isang biyaya din yung mabigyan kami ng pagkakataon ulit, no, na magkaroon ng mga retreat, magkaroon ng mga gathering, kasi dito po namin talaga mas uh, napapagnilayan din, no, yung aming mga buhay bilang pari. At unang-una na na ang paanyaya ng Panginoon na magbalik loob sa Kanya ay kami rin mismo mga pari. Madalas ninyo kaming naririnig na uh, nagsasalita at nag-aanyaya na magbalik loob sa Diyos. Pero siyempre, unang-una na na kaming mga pari ang dapat na humihingi ng tawad sa Diyos at uh, magsikap na tumalikod sa, sa kasalanan, bagamat sa kabutihan po ng Diyos, no, na patuloy na umuunawa sa mga kahinaan, no, dahil ang pari ay katulad pa rin, no, ng mga tao pa rin na meron pa rin kahinaan at nangangailangan ng grasya ng Diyos para makayanan niya ang mga uh, panunukso o tukso sa, na dumarating, no, sa aming buhay bilang pari. Uh, ngayon din po ay pinararangalan natin ang mga lolo at lola kung saan atin pong pinagdiriwang ang kapistahan nina San Joaquin at Santa Ana, mga magulang ni Maria, lolo at lola ni Jesus, uh, biyenan ni, ni Jose. Nawa ay sa mga lolo at lola na naririyan, uh, malaking bagay po, no, lalo na sa panahon ngayon na kadalasan ang nakakasama po ng mga anak, ng mga bata, ay hindi ang kanilang mismong mga magulang, kundi yung mga uh, lolo at lola. Kaya meron nga rin tayong tinatawag, no, na uh, apostolate, no, kapag tumatanda na, nag-a-apostolate na. Uh, dahil nga sa panahon ngayon, ang mga magulang parehong nagtatrabaho, parehong wala sa bahay, kaya ang mga bata ay iniiwan o pinagkakatiwala sa mga uh, kanila rin mga magulang na tinatawag ng mga lolo at lola. Kaya maraming salamat sa mga lolo at lola na walang sawang nagbibigay ng gabay sa kanila pong pamilya, sa kanilang mga apo at nagbabantay. Pero nawa, uh, katulad ni na San Joaquin at Santa Ana ay uh, ibigay din nawa, no, ng lahat ng mga lolo at lola ang kanilang panahon na makapagbalik loob din sa Diyos habang nabubuhay pa at sikapin na maituro sa mga anak, sa mga apo ang salita ng Diyos at mailapit sila patungo sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.